Asan na?
Hello!
Ay!
Ay!
Halika!
Ay.
Yung mga magaganda ko mga friends, sinama ko. Napagod lang kasi ang layo ng nilakad nila. Maganda yan kanina.
Ay!
Ako nga pala yung tumawag kanina. And yes, I know.
Oh!
Ay!
Mama Not, magkakamukha silang tatlo.
Asan kayo?
Para siyang bakla.
Well, no, stop, stop. I know what you're thinking. Sino ba, sino ba siya?
What?
Ang ganda niya. Pero bakit kailangan pa niya mag-Brazilian wax at Brazilian blowout? Eh, hindi naman talaga kailangan cause I'm pretty na niya, diba? Look, titignan niyo. Look.
Si, sino ba sa inyong tatlo yon?
Eh, shh, no, no, don't say something. I know. Wag, no, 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 please don't say anything.
Baka tayo makir...
I know. No, no, no.
Hindi naman siya magsasalita.
Nurse! Nurse, bigyan ka ng
Si, guard!
No, ay, ayan, nagpa-blush
pasyente!
Guard!
ako.
Teka lang!
Bakit?
Parang pamilyar ko.
Ay!
Familiar ka din.
Mimi Young?
Ay!
Ay, tignan mo.
Teka!
Ano?
Tignan mo nga.
Ayan, o. Kahit saan niya.
Parang, parang pamilyar siya, yung laging nag nang-aaway dito. Sino nga to?
Suot mo nga ulit yung shades mo.
Suot mo, suot mo, suot mo.
Oh, parang baklang Randy Santiago eh.
Oh, ayan.
Hindi! Siya yung laruan ng mga bata.
Ah?
Pag ganyan, oh. Tapos ganun ka. One, two, three, go! Chucky!
<laughs>
<laughs> Ayan!
Sino ba? Oh.
Tagalin mo to.
Yan! Hindi mo kami maluloko!
Ah! That is so scary!
Hindi mo kami maluloko.
Nakakatakot! Parang bulok na nyog!
Dali.
Eto na!
Ibalik niyo yung wig!
Kilala ko na kung sino siya!
Di ba? Sino yan?
Si Wally Bayola!
Bakit?
Si Tekla!
Sandali! Stop na! You are hurting my feelings!
Ay!
<laughs> Baby, I need help here.
Sino baby?
Baby!
Baby?
Ayusin mo yung hair ko, baby!
Sino baby?
Hinahanap niya yung caregiver niya.
Sige po, alam ko naman ako, mapagmahal, masipag at walang inaatrasan.
Baby!
Ay!
Alam ko na eh.
Ah.
Ah, ay, baby!
Ay! Ay!
Ay! Ah! Baby!
Uy!
Baby!
Suot mo na, suot mo na.
Ayaw paharap!
Yan!
Ganyan nga!
Ang ganda.
Takpan mo yung mukhang yan!
Yes! Oh my God. Rock and roll!
Ay!
Madam!
Ay!
Madam!
Yes.
Nako, madam, alam ko na kung bakit nandito ka ulit.
Bakit?
Mm. Siguro, nag-enjoy ka dito, no?
Yes.
For sure.
Dahil dito sa Salon de Chica, hindi lang gupit, kulot, at manicure ang offer namin sa inyo.
Yes, yes, yes. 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 Yes.
We also have the latest and hottest chismis!
Chismis! Okay, okay. Okay, okay na, okay, okay,
Dito.
Opo na, madam, madam na.
okay.
Diyan ka na.
Makinig na kayong lahat. Ito na, may chika na ako. Alam nyo ba, may kilala kong isang big star.
Oh.
Ang chika, ha?
Mm.
Aba, hindi pa naman nagsisimula yung kanyang bagong project ay C O D na agad ang eksena niya.
Si Odin?
Ano ang ibig sabihin ba ng C O
Ano yung C O D?
Ma, Mama
D?
Cash on delivery?
Not, ano ba, Ina, hindi yon.
Hindi.
C O D means cause of delay.
Aha!
Ay.
Oh. Parang ganito raw kasi yung eksena sa kanilang Workshop like this.
Ay, teka lang.
Ay, panoodin nga natin.
Ito yung nangyari?
Ganito.
Yes. Manood ka. Best translation in the world.
Kapagod! Thank you, Coach! Ang saya ng workshop. Tara, magsakip tayo.
Hello, Coach! Hello, Co-Star! And hello, World Philippines! <laughs> Excited na ako sa workshop.
Ay! Kuya ko! Bakit ngayon ka lang? Uuwi na kami.
one p m to four p m ang workshop, diba? Dumating ka saktong four p m. Ano to? Ay, wala. Sorry. Uwi na kami. Babu! Babu!
Wait, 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 wait! Wait! Kaping mainit! Big star ako! Kita nyo naman yung star. Ang laki ng star at ang laki ng katawan ko. Big star ako. Walang uuwi sa pamilyang ito. Mag-workshop tayo para gumaling kayo, Umarte. Let's go, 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 go!
And cut!
Aha.
Best acting I've ever seen so far. So, ayun na nga. Wala na lang daw nagawang choice si Coach, kundi ang magstay para mag-O T para sa Big Star di umano.
Aha.
Eto na.
Sino kaya yun?
<laughs> Alam na alam ko na yan.
Ah!
Kilala. Gusto niyo sabihin ko na?
Wag, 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 wag.
Wow! Pero mas maganda kung magbigay kayo ng clue.
Tama!
Clue. O sige, clue, clue.
Nakanino ang clue?
Clue.
May clue ka? Penge. Asan?
Eto oh.
Asan?
Ah, sa'yo?
Bigyan, nasaan?
Ay, ay.
Masama yung clue.
Two, two days na yan.
Ay, ano, ano clue? Ano yung clue?
Maasim-asim na yan.
Ano clue?
Nako, yung clue. Ang pangalan niya ay may letter ang L.
Aha.
L! Lucky Kiray.
As in late. <laughs> Dahil nga late siya ng bonggang-bongga.
Aha.
Oh, eto na nga. Sinong hula nyo? Bulong nyo sa amin.
Eh, ito na. Ito na.
Sino?
Ito, ibalik mo ang baho.
Hailey, Hailey, Hailey.
Pwede, Hailey.
Hailey? Si Hailey?
Actually, may L.
Si Hailey, malaki katawan?
Fake news!
Pwede.
Fake news!
L. Uh,
L.
Si Lanvic de Guzman.
Pwede, pwede.
John yun, John. John yun.
Lucky Kilay.
Lalita! Lalita Curtis?
Mm,
Ayan.
Oo.
diba?
Ikaw ba, wala ka bang clue dyan?
Feeling ko ikaw yun eh.
Sasabihin ko yung clue o gusto niyo yung pangalan niya na mismo.
Sabihin mo. Oh, go! Hindi mo kaya!
Wag, wag! Pero teka lang.
Ikaw yun eh!
Bigay mo yung clue.
Hindi
Teka lang, bigay mo
Ikaw yun!
mo kaya!
Ikaw yun!
yung clue.
Ikaw!
Ikaw! Ikaw yun!
Sumusobra ka rin!
Ikaw yun!
Maano ka?
Ikaw yun!
Bigay mo yung clue.
Ikaw yun!
Ay, nako.
Ikaw yun!
Ay, nako. Ay, nako.